Makita sa video ang pagdasmag sa usa ka SUV ngadto sa traffic enforcer nga nagman sa trapiko diha sa intersection Dalan F Kabahog Street corner Pope John Paul Avenue alas 6:20 sa gabi niadtong Lunes, September 30, 2024. Ang hitabo gikasubo ni acting mayor Raymond Alvin Garcia ug sa labaw sa Cebu City Transportation Office. Tungod sa insidente, gimando sa acting mayor ang pagpasaka og kaso batok sa driver sa maong sports utility vehicle nga mipangga ni Joe Bacoli sa iyang tanaw gituyo pagdasmag sa driver ang traffic enforcer grabe kayang ang ibuhat no it was i really think that it was really done with malice grabe naman sa di na mato aksidente tinoyo naman do So, I, I gave specific instructions to file a case against the driver of that vehicle, and I even called Attorney Regialon, who is the head of the, uh, the committee, the, the, the traffic committee, to make sure and to follow through that cases will be filed against that driver. And we are very serious about that. Gok to namong Mitumaw ang report nga ra ang driver, ang traffic personnel, apan alang acting Mayor Garcia. dili kini makiangayon. Dili niya buot nga du na pa'y laing empleyado sa gobyerno ang abusuhan. It og, ipangita and file cases. That is a criminal case with intent. Pinuang. You can even you can even say that it that was attempted murder. Pinuang yung gayo. So file the necessary cases against the uh, Ingon sa acting mayor, andam ang syudad muhatag og suporta sa traffic personnel labi na sa mental og medical nga panginahanglan ni ini. Kini ang palita. Ray pasaporte. Si Pusiti News.